Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 3, 2024, Miyerkules. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Apostol Santo Tomas. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 2, verses 19 to 22. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ginugunita natin at ipinagdiriwang ang kapistahan ni Apostol Santo Tomas. At sa Ebanghelyo sa araw na ito, maririnig niyo rin ang bahagi ng kanyang buhay na kung saan siya po ay tinaguri ang Doubting Thomas, no? Dahil siya po ay nagduda tungkol sa pahayag ng kanyang mga kasama na si Kristo nga ay muling nabuhay. At nasabi niya na hanggat hindi niya naisusuot ang kanyang daliri sa tagiliran ni Jesus, no, sa bahagi ng kung saan ay may sugat si Jesus, ay hindi siya maniniwala. Kaya pinagbigyan siya ng Panginoon sa pangalawang pagkakataon ay napakita siya ulit at naroroon na si Tomas, no? At doon, matapos nga niya na makita ay nagpahayag na siya ng pananampalataya natin at sinabi niya, ang Panginoon ko at Diyos ko. Mga kapatid, madalas po ay bahagi, no, ng ating nagiging buhay ang pagdududa, no? Kapag hindi natin nakikita ang isang bagay o hindi nagiging malinaw sa atin ang mga mangyayari, madalas ay nagdududa tayo. Pero kailangan natin masuri din, makita saan tayo dinadala ng ating pagdududa. Kasi kung halimbawa, kung nagdududa tayo, mas mainam na saliksikin natin, mas mainam na alamin natin kung ano talaga yung katotohanan at lalong-lalo na, no, nawa magpalalim ito ng atin pong ugnayan at relasyon sa bawat, ano, lalong-lalo na sa relasyon natin sa Diyos. Minsan pati ang relasyon natin sa ating kapwa ay nagkakaroon ng pagdududa, kung kaya imbis na lumalalim ang ating ugnayan, ating relasyon ay bumababaw o nawawala. Kaya nga sana po, no, sa halimbawa na ipinakita ni Santo Tomas na ating pinagdiriwang ngayon, ang kanyang pagdududa ay mas lalo pang naging daan upang lumalim din ang kanyang pananampalataya. Nang masagot ang kanya at matuklasan niya ang kasagutan sa kanyang mga pagdududa, ito naman ay naghatid tungo sa isang mas malalim na pananampalataya. Nawa, katulad ni Santo Tomas, atin din pong ipahayag na si Kristo ang ating Panginoon at Diyos natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.